Ito guys, panoorin po natin itong isang taong grasa daw po na kumanta sa isang mall. So actually guys, marami kasing mga nangbabash dito na scripted daw at hindi totoong taong grasa. So actually hindi po talaga taong grasa ito. Isa po siyang vlogger na nagkukunwaring taong grasa tapos kumakanta po siya sa public. So ito po, panoorin po natin kung gaano nga ba kagaling itong si Kuya.
I have rings that need your finger. I want you always to remember. Oh, I want you to be part of my dreams.
Ganda ng boses, no?
I was lonely here without you. I was you called just like a statue. Oh, being with you has made me complete. I can feel your love, it touch inside me. I can hear you whispering you want to stay close to me.
Curious yung mga tao eh.
Every day and every night, I never thought love could feel so right. Every day through the night, let me be the one to hold you tight. I can't let go. I can't let go. I can't let go. You're part of me. Don't you know?
Taas ng boses.
Would you give me just a lifetime? I stand beside you through the years that come and go. Nothing at all could stand in our way. I can feel your arms so deep inside me. I can hear you whispering you want to stay close to me. Every day and every night, I never thought love could feel so right. Every day through the night, let me be the one to hold you tight. I can't let go. I can't let go.
I can't let go. You're part of me. Don't you know?
Oh, ang taas ng boses niya.
I can't let go.
Taas ng hininga.
I can't let go. I can't let go. You're part of me. Don't you know?
Grabe. Ang taas ng boses.
I can't let go. I can't let go. You're part of me. Don't you know? Thank you.
Kaya
Ah.
galing.
Whew.
Tapos na.
Thank you.
<clears throat> Diba ang galing po ang taas ng boses ni Kuya at napakaganda rin ng kanyang boses. Singing I Can't Let Go by, I believe it's Air Supply na kanta. So yun nga po, mukhang taong grasa po si Kuya, pero yun nga, hindi po talaga siya taong grasa. So para itong tawag niyan, social experiment or content in public na nagtataong grasa siya, nagkukunwaring taong grasa, pero nagugulat yung mga tao kapag kumakanta na siya. Isa itong social experiment, kumbaga. So, ang kanyang Facebook page po ay Odd Love Fam. I'm sure na kung napadaan na isang beses yung kanyang video sa inyong wall sa Facebook or sa mga social media platform, ay alam kong hindi na kayo magtataka kung gaano nga ba kagaling si Kuya. Kasi talagang isa si Kuya na singer. Isa siyang singer, I believe. Talagang kumakanta-kanta siya in public. So maliban nga po sa pagkanta-kanta sa mga ganito, I believe parang first time yata niyang kumanta sa mall. Hindi ako sigurado. Hindi kasi ako masyadong updated. Yung last kasing napanood ko sa kanya is parang nasa fiesta yata yun or birthday. Tapos ayun, pumunta siya doon, <laughs> kumanta siya doon. So yun po yung ginagawa niya, yun po yung content niya. So ano kasi, in-explain ko lang kasi I'm sure na may mga mambabash or magko-comment kasi doon sa kanyang video talaga na in-upload sa kanyang pages, marami talagang comment doon na ganoon, hindi ito taong grasa, nagkukunwari lang, ganoon, ganito, ganyan. So at least sabihin natin na hindi talaga siya taong grasa at isa po talaga siyang vlogger. So yun, okay lang na hindi naman ang kanyang ginagawa. At least Nakakapag-entertain siya ng mga tao kasi napakaganda naman talaga ng kanyang boses. At good job talaga sa iyo kuya kung anumang pangalan mo kasi yung page niya is Odd Love Fam. So hindi naman siguro yung pangalan niya. So anyway, hope na supportahan po natin siya. Yun nga po, i-follow niyo po yung page na yon. Tapos yung mga videos niya doon is talagang ma-entertain kayo kasi yun nga, singing in public tapos magugulat nga po yung mga tao na isang taong grasa na mayroong napakagandang boses. So sana i-support niyo po kapag may makita kayong video niya, i-share po at mag-comment din po ng maganda para mas maengganyo pa siya or ma-encourage pa siya na ipagpatuloy ang kanyang ginagawa na pag-entertain ng mga tao. Ayan. So yun, I think hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. So inuulit ko nga po palagi na ugaliin po nating magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na di man po natin ito inihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwedeng maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo nang sa ganun kapag mainit ay hindi po tayo mainitan or kapag biglang umulan na hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit. Especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po, yung napakainit tapos bigla-bigla na lamang pong umuulan. So ingat-ingat din po tayong lahat kasi meron naman pong kumakalat na sakit ngayon yung monkeypox or mpox, kaya ingat-ingat po tayo. So God bless po and bye for now po.